Niyo nun? Natulog na ba kayo? Ginagawa niyo ngayon? Kumain na ba kayo? Ginagawa niyo? Alam niyo, <clears throat> nababati pa ako ngayon. Alam niyo kung bakit? Kasi yung video na i-upload ko kanina is nawala. Pero yun, mag-upload sana ako ng post ng video. Biglang nawala. Diba, nakakainis? Sino ba hindi maiinis pa? Nandun pa naman yung mga video na in-upload sana. Ay, naku. Pero kung bago ka lang dito sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-subscribe, hit mo notification bell, at i-like yung mga video ko at share mo para <clears throat> hindi ka nawawala, hindi ka nahuhuli sa mga updated na videos na i-upload ko. Okay. Ito na lang tayo, usap-usap naman muna tayo. Kasi bakit talaga ako kaya nawala yung video. Alam pa naman yun, pinaghirapan ko pa naman yun. Tapos bigla na lang mawawala. Sino ba hindi maiinis yun, di ba? Diba kahit sino naman maiinis ay nawala yung ano, nawala yung nahirapan mga video. Ano ginagawa niyo na mga bata? Kumain na ba kayo? Nag-ano na ba kayo? Na, ano ba ito? Naghapunan na ba kayo? Ano yan? So, ito pa ko. Ay, naku, ano ba yan? Ano naman? Yeah. Okay. Hello sa inyo. Hello. Hello po. Magandang gabi po sa inyo. Ano po ginagawa niyo ngayon? Hello po. Good day po.
Ay, alam niyo ba ito yung i-upload ko sana video is ano, yung sana ano, para meron kayo mapanood kahit hindi ako nagla-live. Tingnan niyo ngayon magla-live ako. Kailangan ko mag-live para paano meron ako na-upload. Kasi sino ba hindi maiinis, di ba? Magla-live ko tapos ano, ganito, diba? Comment nga kayo kung meron kayong ano, kung meron kayong experience sa ganito. Kayo mga content, ano kayo, mga YouTuber, malay ko ba, diba? Kung na-experience ko, na-experience ko. Na nasa live ko tapos ano, wala yung video na pagkatingin ko kasi sa file ko, biglang nawala. Yung pala, nasama yata sa mga sa refresh kong ano, refresh kong mga video, kaya nawala. Ay, hindi maiinis ba? Naiinis ka talaga. Oo nga pala, sana kung bago ka lang dito, sana subscribe yung channel ko. Malapit na po natin marating ang ating first 600 subscription. Kaya sana <clears throat> supportahan niyo po ang channel ko. Ano po ba ginagawa niyo? Natin. Ayan. Ayun. Lipat kaya natin. Para magmukha naman ano, magmukha naman maganda ating ambience. Pasensya niyo na po ang aking highball. Kasi medyo po, ano, hindi po maganda ang ating highball. Yan. Matching kahoy sa gilid. <laughs> Medyo may kahoy sa gilid. <laughs> Hello po. Yan. Pasensya niyo na po yung... Kasi kanina naglaba ako. Eh, ano, Ang daming labahan. Oo, unan. Ay ko. Hirap, di ba? Ito dito sa bahay. Tignan mo, kahit sinampay yung nakaharang dito. Teka lang, alisin ko lang. Ay, hello, hello po. Alexander, Alexander the Great. Hello. Hello, Alexander the Great. Nako, mabuhay ka. Hello. Hello. Ano to, Cyrus? Hello. Mabuhay kayo kung gusto niyo. Hello. Basta na kayo. Anong ginagawa niyo? Ginagawa niyo ngayon? Hello, Cyrus. Ginagawa mo? Ano ginagawa mo? Hmm? Teka lang ah. But I have no subs. Hi, Alexander. Musta? Musta po? Huwag ka mag-alala. Pag nag-subscribe ka sa akin, susubscribe din ako sa iyo. Huwag ka mag-alala. Ganun lang yun. Tulungan. Simba lang yung tulungan. Pag tumulong ka sa kapwa, tutulungan ka rin ng kapwa mo. Kaya, yun lang, magtulungan. Walang problema doon. Diba? Magtutulungan tayo para umangat. Diba? At saka pag, okay, good for you, good for you, ano, Cyrus. Tama yan. Madalas ka lang ba nagla-live? Okay, good for you. Kung ginagawa mo yan, Cyrus. Keep it, basta, kaya mo yan. <laughs> Ginagawa niyo? Anong ginagawa mo ngayon, Cyrus? Kumain na ba kayo? Kumain na ba kayo? Anong ginagawa niyo? Ha?
Alam nyo, ano, talaga sobrang bad trip. Sobrang bad trip talaga ako ngayon dahil nga sa ano, sa nawala yung video na i-upload ko ngayon. Kasi ano eh, yun pa naman ang i-upload ko ngayon. Kaya nag-decide ako mag-live para kahit papaano meron kayo napapanood. Okay. Okay, good for you nga. Good for you. Good for you, Cyrus. Teka lang. Ay ko. Struggling sa pagkuha ng saksakan. <laughs> Teka. Hindi na kasi ng ano. <laughs> Wait, wait, wait. Wait, wait. Yan. Yan. Okay. Okay, okay, okay. Yan. Okay. Okay, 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 Cyrus. Okay, ingat. Ingat. God bless. Okay, okay. Pupunta ka sa bahay ng kaibigan ko. Okay. Ingat. Nag-subscribe ka na ba? Nag-subscribe ka na ba, Cyrus? Hmm? MCA community. What's that? Anong, what's MCA community? What's that?
Okay. Congrats. I don't know what's MCA means, but congrats. Okay. Good for you, Cyrus. Okay. Good for you. Keep it up. Eh? Keep it up. Yan. Nabubuhay pa ako. Sabihin ko lang. Nahirapan mo pa ako. <laughs> Okay, Cyrus. Okay, bye-bye. God bless. Okay, kung bago ka lang dito sa ano ko ah. Kung bago ka lang dito na nanonood ngayon, sana kahit papaano makahingi man lang ako ng ano, suporta nyo. Kasi malapit na tayo, ano, malapit na natin na ma-achieve ang ating first 600 subs. Kaya sana ano, need ko na suporta nyo. At saka sana nga eh, yung i-upload ko, magbabago na lang ako ng panibagong video na gagawin para meron ako mai-upload. At i-ano ko yun, i-upload ko yun sa by tomorrow or ano, by ano nga yan, Wednesday, yan, mga ganun. Mga ganun. Kasi nalulungkot kasi ako kasi nawala yung video. Kaya kailangan ko na naman gumawa ulit. Kaya nalulungkot ako. Sayang yung video na ginawa ko. Kaya nga nag-live ako para kahit pa paano meron ako may upload. Sa totoo lang, ano, ayoko kasi mag-live. Pero kasi nga may upload akong video is kailangan ko mag-live para ano, meron man lang ako may upload. Kaso nalulungkot talaga ako dahil I lost my uploaded videos. Ay naku, nakakalungkot talaga. Ay naku. Kahit na sino malulungkot eh, di ba? Silaw ako. Hello po. Ay, thank you, thank you. Thank you for the heart. Thank you, thank you, thank you. Thank you for the heart. God bless. Kung sino ka man. Salamat. Thank you, thank you.
Kayo ba? Di ba? Kayo mga ano, di ba, YouTuber kayo, hindi ba kayo nababad trip na nawala yung video nyo? Di ba? Kahit sino naman eh. Kahit sino naman, di ba? Mababad trip kapag ano, ganyan ka, nag-upload ka ng video, kaso nawala yung video naman i-upload mo, di ba? Sino ba hindi malulungkot doon? Di ba? Pinaghirapan mo yung video, inedit mo, tapos bigla na lang mawawala sa ano mo, sa file mo. Pero okay, that's life, that's life, that's ano, that's the way of life. Wala tayong magagawa doon. Pero sobrang lungkot ko lang. Sobrang nalulungkot lang ako. Sobrang nalulungkot lang ako dahil siyempre, pinaghirapan ko tapos biglang mawawala. Hindi ba yung gusto? Diba? Sino ba hindi maiinis doon, diba? Pero huwag kayo mag-alala, magre-recreate, ano, gagawa na lang ako ulit. Kasi para kahit pa paano meron kayong mapanood. Ay, ano naman. Pero kamusta yung araw niyo? Kamusta po ang araw niyo? Kamusta po ang aking mga subscriber? Kamusta mga araw niyo? Kumain na ba kayo? Anong ginagawa niyo? Natutulog na ba kayo? Okay, pag-usapan natin yan sa comment section at para tuloy-tuloy tayo. Pero kung kagaya ng sinabi ko, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para updated ka sa mga ganito kagaya na pinapanood mo. Kasi pag wala sa mga suporta na ito, naku, hindi tayo angat. Kaya nagpapasalamat ako lagi. Lagi ako nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta, sa mga taong nanonood, kahit konti lang kayo. Salamat, salamat sa mga suporta niyo. Sobrang lang masaya dahil kahit papaano is napapasaya ko kayo in a good way. Yan. Kaya Kaya sana huwag mo kalimutan mag-subscribe pa. I-like mo tong live na to. Saka i-subscribe, mag-share mo rin para marami rin manood ng mga ganitong video. Kung hindi ka naman interesado sa mga video na kagaya nito, is ang gawin mo na lang is matulog ka na lang. Yun ang gawin mo. Ayan. Ay, no. Sa totoo lang, inaantok na rin ako eh. Pero, kasi iniisip ko yung video. Iniisip ko talaga yung video. Kaya nalulungkot ako. Ay, nako. Ano ba natin ang gagawin? Ay, inaantok na ako. Simula na ako naantok. Ay, no. Hirap nito pag inaantok na ako. Mamaya matulugan ko kayo mga bata. Ako. Okay, sa mga hindi pa ako nakakilala sa akin, ako po si Sir Thanos. Ako po ay isang professional teacher. Pero sa ngayon, hindi po ako nakapagturo kasi bago lang po kasi ako, naging teacher. Noong dati, nagtuturo po ako sa private school. Kasi wala kasi sumusuporta eh. Wala nag-i-encourage sa akin na magturo eh. Pero kung gusto kong palawakin pa ang aking kakayahan, gusto ko makita yung mga bagay na hindi ko nakikita pa noon na naranasan ng isang teacher para kahit papaano magkaroon ako ng motivation para hindi manggulo na ano. Ano nga ako?
Tingnan nyo, diba? Okay, Cyrus, hello. Oh, what's the problem again? What's the problem again, Cyrus? Bakit, Cyrus? Matutulungan mo ba ako sa problema ko? I have a problem right now, so I need some advice coming from you. I need some advice coming from you, Cyrus. Sa totoo lang, I'm feeling sleepy. Medyo nakatulog na tuloy ako. Hello po sa inyo. Kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like and subscribe to my channel. Again, para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Dapat na yun. Pero ang nangyari, nawala sa file ang aking video. Diyos ko naman. Ay naku, sayang ang video. Ano ba yan? Medyo naantok na ako. Ano ba gusto? Mag-comment nga, gusto niyo pa ba ako makita o ayaw na? <laughs> Ano ba gusto niyo? <laughs> Gusto niyo pa ba ako makita o ayaw na? Ayaw na. Para makatulog na tayo. Gusto niyo pa ba? Naantok na ako, guys. Ano po?
Okay po, matutulog na po ako kasi medyo inaantok na po talaga ako. Basta mag-upload po ako bukas, sana panoorin niyo na lang po yung video na i-upload ko bukas. Maraming maraming sa nangyari. Maraming salamat po sa mga nanood, sa mga nangyari. Maraming maraming salamat po sa mga nanood, sa mga sumuporta po sa akin ngayong araw na to. Okay. Hindi po. Ano HM? Okay. Thank you, thank you, Cyrus, sa oras mo. Ano po ako? Out na. Nag-ano po ako kasi naantok na ako. Salamat, Cyrus, sa pagbisita dito sa live ko. Hintayin nyo na lang yung upload ko video. Saglit lang naman ako magla-live kasi matutulog na yun kasi ako. Kaya sana intindihin nyo na lang ha. Bukas na lang ulit. Bye-bye.